Mga katropa, dito tayo sa ano, Parañaque. Tambay muna tayo dito, tambay. May Okada dito guys, yun oh. Okada. Panoorin niyo yung video na yan.
Hello! Ayan. Tayo sa may ano, Pasay. Ah, Parañaque na to. Okada. Okada. Ayan. Ah, dito tayo ngayon sa umaga. Anong oras na? Alas diyes. Tayo sa Okada, guys. Ah, <laughs> ito kami sa Okada. Ayan. Ayan.
Yan, magandang umaga sa lahat. Magandang umaga po. Merry Christmas sa mga nanood nitong video na to. Ito tayo ngayon sa Parañaque. Nadaanan ko ng M O A. Tatambay tayo dito. Papahinga ng konti. Kakadrop ko lang ng pasahero ko dito. one sixty yung kanyang pamasahe. Inom tayo tubig. Inom tayo. Ayos. Merry Christmas sa mga nanood dyan. Sana pa-like naman tong video na to. Ayan. Pa pamasko nyo na sa akin yung like na yan. Hindi, hindi gaano mainit yung panahon. Malamig pa rin. Sarap magbiyahe guys kasi ano, hindi, hindi siya masyadong traffic. Tuloy-tuloy yung biyahe. At mabilis din yung booking, no? Ito, first time ko rin dito nagtambay sa may Okada. Maraming salamat sa panonood. Dito lang sa ito lang ating video. Thank you, thank you. Ayan, so good afternoon. Time check, twelve thirty-five. twelve thirty-five na po tayo ngayon. Tayo sa Green Hills. Green Hills, San Juan. Sa Green Hills, San Juan tayo. Ayan, so nakailan na ba akong booking?
I think mga nakasampu na rin ako mahigit. Sampu. Naka nine hundred na tayo kita. Hindi na masama. <laughs> At maliban doon, may mga tips pa. Grabe si ate yung, uh, yung ano, lalaki kanina nag-tips sa akin. fifty-eight yung kanyang pamasahe, sandaan yung bigay niya. Hindi niya na kinuha yung sukli. Siyempre, Merry Christmas na sa atin yun. Merry Christmas and a Happy New Year. Ayun. Mega mega love shout out sa mga nanood ngayon. Good afternoon. twelve thirty-five na po. Ng hapon, twelve thirty-five. Kailangan ko na magpagas. One bar na lang din yung ating gas. Ayan. So, naghihintay din ako ng booking dito. Yung talagang naka, ano, nakaka-amaze yung mga tips na binibigay ng customer natin. Ayun guys, hanggang dito lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Good evening. Magandang hapon. Mali, mali, mali yung Shopee ko. Tayo sa Manila. S M Manila. Nandito tayo. Kakababa ko lang ng pasahero ko dito. Time check is one thirty-eight P M Uh, hello, good evening, good evening. Kain tayo, kain. Dito naman tayo kasi magsusundo ako. Kain muna ako habang nag hinihintay ko pa. Ah. Kikiam. Saka kwek-kwek. Ayan. Hindi na ako nagbiyahe kasi ano na, magsusundo pa ako. Diretso na ako dito ng palengke. Hmm. Ang sarap guys. Yung kwek-kwek. Sarap niya oh. Ang kwek-kwek dito, apat piraso, twenty. twenty pesos. Apat piraso. Hmm.
Naka nineteen rides ako. Dami-dami rin yon. Pagod. Kain mo tayo ng kwek-kwek. Mm. Sarap.